Naluto na among pabo, guys. Kalami. Oh. Hello. Morning. Nilitsyon namin ngayon ang apat na pabo. Kasi paalis na din kami pabalik ng Riyadh. Inawa na ako sa nanay ko kasi matanda na tapos nag-aalaga pa ng turkey. So nakapag-decide ako na lechonin na lang lahat. So yan, yung pinakamalaki yung tatay, yung nasa front, yun yung nanay. Yung sa likod yun yung mga anak. Sorry turkeys, but kailangan na kasi malalaki na din sila. Hello guys, since nasa probinsya tayo ngayon, kuha tayo ng papaya. Itong hinog kasi masarap man to, di ba? Sana hindi mabutas. At sana hindi mahulog sa aking mukha. Pak! Hala! Oh, yun na. Pak! Wala nila eh. Ang isa pa, hinog na po oh. No? Pero hapit na na. Yellow, yellow naman. Kanya na? Sige. Bye.
Asan kapayas?
Pinalitsyon ko yung apat namin na pabo or turkey. Binili ko yan parang last year ata. Mga ilang months na ba yan? Pinalitsyon ko kasi naawa na din ako sa nanay ko. Ipabalik na din kami sa Riyadh. So, titikman natin kung ano ang lasa ng mga pabong ito. Yung malaki, yan yung tatay. Ang next sa front, yan yung nanay. Yung dalawang maliliit, yan yung mga anak. Later, tikman natin. Cut! <laughs> Naluto na. Oh, nagdako kaayo. Inyo na ibalhin? Sige.
Kana, siga gina dito.
Naluto na ang pabo, guys. Kalami. Oh.
Ah, luto.
Naluto na ang pabo. Crispy kayo. No?
Sila ba?
Nya na. Si Father Turkey man eh. Si Mother. Si son og si daughter. Uy.
Charot. Abe.
Sige, pasulod na ta.
Okay.
Okay. Oh, sige.
Hoy. Uyok mo no.
Musulod na sila. Gaya yung sa ilahang turkey. Humot kayo, no?
Magita mo na drama. Na. Niya bukat kayo to. Giyungan mo yung freezer.
Sakari.
Na nagayaw. Yo.
Hindi na, mahilabot.
Humot kayo.
Kayo yo. Basta si Luko mo timpla ya.
Naghanap pabo ano eh.
Happy birthday, Ford! Mo ni mga pabo na mo. Isang buong pamilya.
Kani may baye.
Mao ni among mga pabo nga gipalit namo ag sa year 2022. Karon dagko na sila. Nya kinahanglan namang ihawon kay musanay pero mamatay. Sensitive kaayo nga pagkaklase sa mananap.